Hey guys, here in a nutshell with me, Ina. It's been a while since we had an episode featuring a kababayan's journey here in Canada. And that's what we're gonna have for this one. Nako, ayan, makakakwentuhan natin ang isang nag-umpisa bilang international student. And now, citizen na siya. And he's happy to share na kung nakuha niya na yung same job na meron siya back in the Philippines. He had a nice job, I would say, well-paying na rin to, and he left that behind to pursue the Canadian dream, kumbaga, o, diba? Sige, ipasok na natin siya. Ayan, si Francis Morados. Hi, Francis. Andyan siya sa Calgary.
Hello, Ina. How are you po?
Ayan. Okay, welcome. Naku, sayang hindi kami nag-meet ni Francis, ano?
Welcome.
Kakagaling ko lang sa Calgary, sabi ko nga rin sa kanya.
<laughs> Oo nga. Thank you.
Okay.
Thank you for having me, Miss Ina.
Ayan, Ina lang. O, sige, let's start with your, ano ba?
<laughs>
What were you doing in the Philippines and what made you want to come here sa Canada?
Oh, it's a tough question, Miss Ina. So parang lahat yun, general question talaga pag mga pumupunta rito. So I've been working in a pharmaceutical company po sa Philippines.
<laughs>
So ang name niya is Merck Sharp and Dohme Philippines. So I started from scratch there, from medical representative, then got promoted sa senior, then naging district manager. So maganda na yung, kumbaga, talaga sa akin, it's ano na po, parang maganda na yung job ko doon, yung compensation, lalo na sa pharmaceutical ka.
Oo.
So you've been working with doctors, tapos big companies like hospitals and industrial accounts. So parang sa akin, talagang maganda na yung, alam mo yun, yung talagang maganda okay na ako doon.
Okay ka na. Okay ka na doon.
<laughs> Okay na.
Yeah.
And I've seen some of your episodes na talagang ganun din yung naging ano nila, na reason nila, talagang okay na. Pero alam mo yung parang meron talagang may point in your life na parang, lalo na nung, kasi kami may mga travel trips kami, so may incentive trips, we've been going outside the country. Tapos so na may chance na rin kami pumunta ng US for vacation. Parang na-realize ko bakit napag-iiwanan na yung Philippines. Don't get me wrong, mahal ko Philippines, sobrang mahal ko. Pero lalo na pag family, you're starting a family, buntis na yung wife ko noon. Parang nakikita ko yung education. Ay, US pa nga yung nakikita ko doon eh.
Nai-gets ko, yeah.
US pa lang yun.
Parang na-expose ka bigla sa kung ano ang meron sa labas ng bansa, no?
So, oo, eh, so, Oo, environment-wise.
Oo.
So parang lalo na pag nakita mo lumalaki yung kids. So doon na ako nagkaroon ng ano na parang, nako, sige, I need to step up. So Wala kaming relatives and family sa Canada, Ina. So, ang parents ko nasa US. Ang gusto ko talaga US. Pero nung nagre-research kami ng wife ko, parang lumalabas, nakita ko pa New Zealand, Australia, parang ang Canada parang nag-stand out talaga when it comes to family. Kasi you can bring your family. Lalo na you have, nag-try ako mag-express entry, parang hindi kinaya.
Oo.
Hindi kinaya.
Marami nagtatanong yan sa mga international student.
Yes.
Bakit ano, nag-international student kayo? You should, yeah, try express entry muna. So what happened?
Oo. I tried, kaso hindi kasi nung time na yon, if I'm not mistaken, 2018, parang hindi naman ganun ka-lenient na yung system ng Canadian process eh. Parang, ewan ko, unlike before siguro yung long time ago talaga mabilis. Pag mag-PR ka, apply ka lang, then alis ka na. Dito parang masyadong chine-check na yung age mo, so yung work mo. So okay ako sa work experience, pero sa age parang medyo nag-aano na. Although ano lang ako noon, nasa 30s lang. So doon di ako umabot sa point system ng PR.
Oh, you felt na bitin ka sa points, basically.
So bitin ako sa points.
Oo.
So nag-consult, nagkaroon kami, nagpa-consult kami, parang sabi, "Why don't you try student pathway?" Ako naman, syempre nagtatrabaho na ako, parang ayoko na mag-study ulit, di ba? So parang ang hirap kasi nagwo-work ka na.
Oo. How old were you again, Francis, that time? 30?
Naku, so 2018, hindi ko pinapababa yung age ko siguro.
<laughs> Ay, sige na nga.
<laughs> Basta mga 30s.
Sorry, sorry I asked. It's okay.
Mga 30s. 30s na ako.
Oh, basta 30s. All right.
Oo.
Okay.
So okay pa naman siya. So parang ano pa, tapos yun, kailangan ko, nag-pursue ko, nag-try kami. Sabi ko na lang sa wife ko, kasi okay na ako sa company, di ba? So we're building talents as well. Tapos 15 years din ako dun sa company na yon. So hindi ako umalis doon sa, oo.
Wow, tagal na rin.
So doon na talaga ako talagang full-time sa pharma. Yun, tapos so sabi ko sa wife ko, you wanna give it a try? Sabi ko, God willing, sabi ko, if hindi ako lang makapasa sa visa, then yung wife ko, tsaka may baby na ako noon eh. Siguro 4 months pa lang si Asher noon. Hindi ako tutuloy. Kasi yung objective ko for family, yun yung objective ko eh. Gusto ko lahat kami, sama-sama.
Oh, okay.
So ayoko
But at that time, the rules really allowed you pa to bring your family.
Yes. Yun ang magand advantage ng Canada nung student pathway na nung time na yon is welcome talaga yung spouse mo and you can bring your kids.
So, yun yung beauty of Canada compared dun sa nitatry namin between New Zealand and Australia na kailangan mo yatang iwan. So, yun na yung reason.
Oh, okay.
Yun na yung talagang ano ko na, tsaka ayoko silang iwan. Ina, kasi
Correct. O teka sa mga nanonood sa atin, hindi na po gano'n ang rules ngayon, ha? Hindi na po pwede dalhin ng spouse unless you are in a masteral, you are taking a masteral or doctorate's degree. So please research, okay? Hindi na po yan applicable yung nangyari po kay Francis noon. So I see. How about your wife pala, Francis? I forgot to ask. Was she also keen on leaving the Philippines? O pareho ba kayo na may gusto talaga rin umalis?
Actually, yung wife ko, kasi alam mo naman ang culture ng Filipinos, di ba tayo, talagang conservative type, talagang family-oriented, talagang ang hirap, di ba? So, kala ko magiging challenge ko is my wife. Pero yung wife ko pala talaga yung willing din umalis. So parang yun yung motivation ko rin na okay, at least kaming dalawa from ups and downs, kaming bahala na as a couple, di ba? So maganda yun kasi at least tulungan kami. Gusto rin niya. So gusto rin niya i-try.
Oo.
And maganda rin nga kasi nga, as I mentioned you a while ago rin, na talagang namulat kami dun sa nung umaalis na kami, na na-bless kami to travel. So nakikita namin talaga yung different cultures ng ibang country. So lalo na kung may family ka. So yun na yung talagang parang decision making namin na talaga, let's go, let's do it, let's give it a try, parang ganun.
Oo. Nako, oh. O di ito na. Siyempre, you guys had a comfortable life already back home, ano? What were your expectations? Ano yung mindset mo coming in dito sa Canada? Did you think that you were gonna be comfortable right away? Yan ang misconception ng iba kasi, alam mo naman.
<laughs> Nako, sa akin, Miss Ina, talagang humble beginning. So talagang you have to start from scratch. Siguro yung mga fellow kababayans natin na pursuing right now, like yung student pathway, talagang you have to start from scratch, talagang humble beginnings, and you have to be patient. Kasi hindi naman, una, kami wala kaming family and relatives dito sa Canada. So talagang, why Calgary? We just research. Para nagkaroon kami ng checklist. Calgary, Vancouver, Toronto, pero talagang when it comes to expenses, tapos sa school, tapos sa family, and tax, and weather, di ganun kalamig, is talagang Calgary yung nag-stand out sa amin. So, and to think yung parents ko nasa US, hindi ko akalain ang California pala nasa West din, so malapit. So it's a coincidence. So maganda rin, mabilis lang yung travel namin going to US.
Mahirap talaga, Miss Ina. So talagang you have to start from scratch.
Malayo sa buhay na iniwan mo, no?
Oo.
Sa umpisa, ha? Sa umpisa.
Sa umpisa, oo. Talagang ano ka, talagang you have to be, alam mo, God's grace talaga, you have to be faithful to Him. Talagang ang hirap, sobra, to the point na naglalakad ako <laughs> during winter. Wala naman tayong winter sa Philippines eh. Nakaka-experience lang tayo sa ibang bansa, like short time of winter for vacation, pero dito long Christmas sa Calgary. <laughs> Ano, talagang to the point, naglalakad ako, sabi ko, sa Philippines, may car ako, may yaya tayo, may, alam mo na, yung may support, pero talagang you have to embrace yung talagang positivity sa buhay mo eh.
Oo.
So na talagang, ano yung objective ko? So objective ko is for my family, di ba?
Oo.
So talagang is to get PR. Talaga, to be honest, is to get PR. So, and then student.
Yeah. So, teka muna, Francis. Sige, share more. Can you share more about your humble beginning? So, what did you end up doing here? Tsaka, isang mahalagang factor, syempre, dumating ka ba dito na sapat ang baon ninyo ng family mo? Yeah. Ganun.
Yung sa ano, talagang yung sa budget of school, mahal talaga compare mo sa typical PR student, mga na PR na rito or citizen. Talagang triple ang price ng school, ng tuition. Yun, pinaghandaan talaga namin. So nalaman talaga namin na ganito yung amount. Buti na lang may hard-earned money ako during my dun sa time ko sa Philippines, yung sa job ko. Plus, syempre, yung mga investments din na at least nakatulong na ma-support.
Nice. Okay, that's good.
Oo. And kasi dito kasi yung Miss Ina, talagang dapat kung student ka, yung mindset ng as a student, dapat hindi ka pwedeng humingi ng tulong, like support from the government.
Correct. Naku po, yes.
Diba? So never kami nag-try noon. I'm being honest na talagang may mga nagsasabi sa amin, try nyo to, ganun, ganun. Pero kasi student eh.
Ano yun? Try ano?
To get sa food bank, yung mga ganun, support.
Oy, naku po.
Oo.
Oo, huwag niyong gagawin yun, guys.
Pero kami, ang sabi ko sa no, kasi ito para talaga sa mga tao in need. Eh tayo, ang mind, tayo kasi sa student, alam ng government that we're capable. Kasi nga nagbayad tayo ng tuition. Eh talaga ang objective natin is to study. So hindi tayo pwedeng maging pabigat sa government kahit alam na natin yun na yung process talaga. So ang hirap, hirap talaga. Good thing, yun, sabi mo nga, ano, saan ako nag-start? Siyempre, nire-research ko paano ma-PR, di ba? So I'm basing on the process. So dati NOC pa yun eh. Ngayon yata TEER na yung tawag. So NOC B.
So buti na lang, alam mo, nakakatuwa rin kasi, Miss Ina, nung time na as a rep ako as a district manager ako sa Philippines, sa pharma, I had a chance na mag-culinary certificate kasi gusto ko, mahilig ako magluto.
Oh, okay.
Nag-try ako every weekend na nagkaroon ako ng culinary certificate na hindi ko akalain magagamit ko dito kasi nag-line cook ako dito sa Calgary. So, nakatulong sa akin yun kasi NOCB siya. At least meron na akong parang contingency plan na when I apply for express entry, pasok siya dun sa skilled na.
Correct. Ang line cook sa Calgary yata, ano, may chance for PR eh. Tama, no? I don't know if it's still like that sa panahon ngayon, ah.
Oo. Hindi ko alam na. Oo, eh, hindi ko na rin alam.
Okay.
Pero nung time na yon, as considered siya as skilled B, NOCB. So, pero kasi syempre nagsuschool ako, so I have to follow the 20 hours of work.
Yes.
Tapos, nag-aaral din ako. Hindi yun talaga yung ano ko, parang secondary lang just to have like, alam mo yun, may resources of ano din, di ba, para dun sa expenses namin dito na makakatulong din. Kasi talaga ang mindset ko, Miss Ina, is to follow the process. Yun talaga.
Oo. That's right.
Hindi ako pwedeng mag-extend ng 20 hours pag sinabing 20 hours. Kasi ano na yun eh, sa akin nga, ano na eh, we're grateful, I'm grateful na binigyan ako ng government ng 20 hours to work.
Correct. Oo.
Kasi dapat school ka lang naman. So sa akin, parang, wow, thank you. Don't get me wrong, baka sa iba, misinterpreted ako na kasi ano naman, kasi we have to follow, di ba? So kahit sino naman po, we have to follow that.
Yes.
So yun, nakatulong yun sa akin na, pero ang target ko talaga is align sa course ko. Kasi ang course ko sa Bow Valley was digital marketing.
Okay.
So, yun yung plan ko after my course, makakatulong sa akin yung course na yon when I get my PGWP, which is Postgrad Work Permit. So I started as a line cook. Then good thing, nung natapos ako mag-school, I was given opportunity to work same on my field as digital marketing manager sa isang furniture business. So ako yung nag-handle ng social media nung business na yon, nung company na yon dito sa Calgary.
Oh.
So ano lang, nag-align lang, no, yung stars, maganda yung pathway.
Oo.
And that's the time that I got automatically the nomination of Alberta.
Oh, nice!
Oh, for PR.
Ang galing, oh. Your wife, what did she end up doing here?
So right now, kasi na-meet ko siya sa pharmaceutical din, sa same company. So right now, she's nasa Philippines.
Doon sa Philippines, ha? Oo.
Tapos, ano rin, humble beginning. She started here as a kasi nurse siya, nurse background siya sa Philippines, pero hindi niya na-practice. Eh, pwede mo ipa-equivalency yun, di ba, for childcare dito sa Alberta. I don't know kung sa iba, pero sa Alberta kasi.
Oh, okay.
When you submit your, kunwari gusto mo mag-work sa daycare, you just need to submit those requirements sa Alberta, then they will give you equivalency like level 1 educator. So you can work as daycare na doon dito sa Calgary, sa Alberta.
Oh, nice.
So nag-work siya sa daycare, oo.
Okey.
Tapos, nagkaroon ng opportunity na naka-work ulit siya sa pharmaceutical, then dito sa Philippines. So both of us are working now sa pharmaceutical.
Okey, teka muna, teka muna. Dun ka sa naging social media handler ka, 'di ba, after your school?
Yes. Yes.
And then how did you end up dito sa current job mo, same level na nung posisyon mo sa Pilipinas? Paano ka napunta dito sa La Roche?
Ah.
Yan, guys, ha, yung La Roche, alam niyo na po yan.
Oo. <chuckles>
Isa yan sa mga popular na brands. Ako na nakikita ko lagi sa Shoppers dito, yung mga ganyan.
Skincare, yeah.
Sa totoo lang, namamahalan pa nga rin ako minsan kahit considered drugstore brands.
<laughs> <laughs>
But anyway, how did you end up there?
Ah, ang dami kasi dito 'pag nagtatrabaho naman, unlike sa Philippines, sa resume mo, sa CV, kahit palipat-lipat ka okey lang, 'di ba? Dito kasi kailangan kung saan ka comfortable and masaya.
Oh.
So nag-work ako as digital marketing manager sa furniture business. Then alam mo ba nag-work pa ako sa Toyota as product advisor.
Oh.
So pero nung sa time pa lang nung sa digital marketing, I got my nomination na sa Alberta. So ano na siya, ongoing na siya. Tapos, sabi ko sa sarili ko, I don't wanna go back to pharmaceutical pagpunta ko dito kasi iba talaga yung workplace environment during the time.
Oo.
I'm grateful on doon sa work ko before, pero pag time of family talaga, iba eh, iba talaga yung work-life balance.
Oh.
So sabi ko, ayoko na i-try, ayoko na bumalik, gusto ko na new life, simple lang, masaya, okay na kami. Tapos, so my friend, which used to be my like competitor sa Philippines, alam mo na magkakasama lang yung mga company, tapos doon siya sa L'Oreal.
Oo, oo.
So, nandito siya, sa Vancouver siya.
Nandito na rin siya? Oo, okey.
So, sabi niya, "Francis, why don't you try working or going back in pharmaceutical? Eh, give it a try," sabi niya. Sabi ko, ako naman, ako yung tipong ayoko na magkaroon ng no regrets, di ba? So, I wanna try things.
Mm.
Sige, give it a try. Sige, subukan natin kung makapasa. Eh, nakalusot. Nakalusot ako. So, ang hirap nung interview. Talagang hindi ko akalain compare sa Philippines. Dito talagang hirap. Talagang
Paano? Give us a glimpse. Give us a glimpse dun sa interview.
Dito kasi ano eh, ang medyo I'm sad lang and challenge talaga kasi kahit may experience ka sa Philippines as a pharmaceutical, even district manager, isipin mo na yon, from scratch ako, from medical rep to district manager. Even though 15 years of experience ka, dito parang hindi ko magamit yun eh. You have to, alam mo yun, you have to go back again or magkaroon ka, or you have a good network. Sa akin parang importante yata dito talaga network eh. Yun, Meron pa ngang challenge question sa akin, "Oh, di ka naman biology graduate, bakit ka namin kukunin?" Ganon, ganon.
Oh, ganon.
Oh, so sabi ko, ako ganon ako na parang instead of ma-depress ako sa question na yon, I go for it like a driver for me to motivate and encourage. Alam mo yun, ibahin mo siya. Parang sabi ko, I have a 15 years of experience in the Philippines. Sabi ko, ang galing nga ako sa Toyota. I don't have any experience with cars, but I was the top producer during the time when I was working there.
Oh, nice. Okay.
Parang attention to detail ka lang. I'm a quick learner. If you give it a chance na ako yung mabigyan mo ng chance to opportunity to work with you is, yun, yung parang gano'n. Alam mo yung kasi
Kailangan talaga confidence din eh.
Oo, eh, Filipino spirit din, yung resilience, confidence. Alam mo, pumapasok pa rin yung ano natin as Filipinos na talagang resilient. We want to get the job. Alam mo yun, na pakita, ano lang, prove lang namin na try niyo lang kami. Alam mo yun, try mo lang kami para subukan.
Correct. Pero nakakatuwa, Francis, yung nag-refer sa'yo, competitor mo sa Pilipinas, ano?
<laughs> Tapos yung husband niya is my colleague in MSD Philippines.
<laughs>
So, alam mo talaga small world. Ano, co-district manager ko siya pero ibang franchise. So, parang nag-ano lang kami, nagkaroon lang ng chance na ano, try mo lang, ganun ganon. And right now we're working together dun sa team. No? So parang nakakatuwa kasi we're bringing the flag of Filipinos as a medical representative here in Canada na kaya din natin, di ba? So nakakatuwa kasi yung customer service, when we're talking to doctors, feel gusto ng doctors yung, alam mo yun, yung talagang iba tayo eh.
Oo.
Iba yung service natin as Filipinos eh.
Oo.
One foot forward tayo eh. Hindi tayo yung no pretensions. Alam mo yun, tayo mag-alaga.
Yeah, oo.
So yun, I was given a privilege opportunity na bumalik ulit sa pharmaceutical. Although dito kasi sa Canada.
Kinain mo rin yung sinabi mo, Francis, na hindi ka na babalik <laughs> sa pharma.
Oo,
<laughs>
na ano rin eh, talagang eto talaga siguro yung passion ko, parang ito yung sistema na sayang naman din, di ba?
Yeah.
So, it's also for my family. Maganda rin tulong to sa amin dito. Tapos, and I'm also maganda for our kababayans. Like, ano, di ba? We're Philippine, representing Philippines din eh, di ba?
Yeah.
Maganda rin yun eh. Magandang, although I'm a citizen, pero syempre, yun pa rin, yung puso natin, di ba?
Correct.
Ganun pa rin po.
Oo naman. Oo. So ano, Francis, ilang years ka? So 2018, eh, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 years na rin. How has it been?
6.
Sulit ba yung naging journey mo starting again from humble beginnings and dito sa Canada, leaving behind the life that you had back home, pag iniisip mo ngayon, ano, how has it been?
Oh.
I think it's worth it. Alam mo yun, no regrets. Talagang ano, bibigyan ka ni Lord ng challenges eh, pero ikaw talaga yung how you handle those challenges. Alam niya na kakayanin mo eh. Parang sina-challenge lang tayo. Pero sa akin talaga, Miss Ina, is not being religious or something, is talagang no regrets. It's worth it. Talagang gusto ko yung naging objective namin as kami, dumating kami dito as a family, facing those challenges, and we made it. Ako, I can say na talagang we're okay, we're happy. Happy ako to be a Calgarian. Nandito ako sa Calgary, Alberta, but we never know opportunities kasi ang head office namin is in Montreal. So,
Oo,
alam mo yun, parang natutuwa lang kami na nakikita namin yung pathway namin, yung every stage of our lives na una, target namin ma-PR, target namin magka-PGWP, <laughs> ay, PG, una muna student, yung makatapos, PGWP, PR, then citizen. Sa akin, ang bilis nga eh. Ang bilis
Tapos yung job mo, okay na, no? Di ba? Ang galing.
Oo.
Oo.
Ang bilis lang din, nakakatuwa. Ang bilis, tulad nun, ay, di ko na rin nagamit yung almost yung PGWP ko kasi dapat 3 years yung PGWP ko sa school.
Hindi mo na oo.
Kasi I got that one, yung diploma kasi 2 years eh. So, dapat may 3 years ako for PGWP. Pero, and hindi ko nga nagamit yung first year alone, hindi ko na nagamit kasi nga
Na PR ka na. Oo.
Na-nominate na ako, then ayoko nang patagalin. Sabi ko, ayoko nang patagalin to.
Correct. Oo.
Sabi ko, basta ayusin ko na kaagad. So inayos ko, then nung nagkaroon ako eligibility for citizenship, isinubukan ko ulit. Pasado. So, okay, sige, subok. Ayoko na kasi patagalin, Miss Ina. Hirap na eh. Like now, hindi namin, we never thought na magkakaroon ng ganitong mga...
Oo. Do you feel sometimes relieved, ano, na, oh my gosh, medyo nauna ka kahit papano.
Yes, oo. Opo, opo.
Pag narinig mo yung mga balita ngayon on how much more difficult it is.
Yes.
Oo.
And I feel them. Talagang alam ko yung pakiramdam ng ganon. Siguro iba lang yung pakiramdam ngayon kasi iba talaga yung process, iba yung mga naging requirements.
Yung family pa lang, baka hindi ka na napunta dito kasi ngayon kailangan mag-doctorates ka, unless mag-doctorates ka, no?
Oo.
Madadala mo yung family.
Yes. Kaya iba na talaga ngayon. So, talagang nafe-feel ko rin yung ano nila, yung situation. So, ako, hindi ko rin alam kasi same, ano rin naman, same din yun ang pang ano namin. Iba lang talaga yung timeline and situation nung during nung time ko sa time ngayon.
Oo. Okay, teka muna pala, naalala ko. So, pareho ka nang nasa pharma ka, galing kang pharma sa Pilipinas, and then also pharmaceutical company ka dito. Can you give us a little, ano ba, comparison? Kunyari, ano yung meron sa Canada na nagagawa mo, na hindi mo magagawa with your work back home?
Meron bang gano'n?
<laughs>
Kasi, oo eh, pareho na yung pinagtatrabahuhan.
Siguro ano lang, yung time for family, talagang dito sa Canada is priority talaga is work-life balance. They care for you as an employee. Talagang family first, alam mo yun?
Mm.
So dito, walang micromanaging, Miss Ina. So talagang doon, nothing against, parang ano rin, talagang you have to invest your time.
Hmm.
Lalo na pag magta-travel ka, kung area mo is, ako kasi I'm coming from Alabang going to Pasig, that's my area. So sa Medical City, San Miguel, yung traffic pa lang, you have to invest your time for driving. Gigising ka na maaga, tapos magpapalipas ka ng hapon or gabi para lang gabi ka na magta-travel pauwi kasi nga traffic.
Totoo, totoo.
So parang yung time for family talaga na ano talaga eh, na naapektuhan. Yun yung ano, and the time na yun, may firstborn baby na ako noon eh.
Correct.
May baby na ako, 4, 3 months or 4 months na nung time na yun. Tapos dito talagang
Oo.
flexibility. Yung time mo talaga is talagang ano, yung trust and support ng company na dun sa'yo. Iba, benefits, iba rin talaga.
Correct.
Compensation, Miss Ina. So gulat ako, malaki.
Malayo ba? Kasi okey na yun. Sabi mo kanina maganda na yung compensation mo sa Pilipinas, o paano pa dito sa Canada?
<laughs> Oo, mas malaki. Siguro kasi conversion, pero malaki.
But if you don't convert, ibig ko sabihin with what you're earning and your expenses and the kind of life that you have, saan mas ano, sa Pilipinas o sa Canada? Anong kasi maganda ka na rin sa Pilipinas, sabi mo kanina, eh.
Dito, opo, dito talaga, Miss Ina.
Dito pa rin, yeah.
Dito talaga. Compensation malaki talaga kasi malaki.
Oo, sige.
<laughs> Maano talaga eh.
Oh, sige na nga, ikaw ayun, but I'm happy for you.
<laughs>
I'm happy to hear that ano.
Opo.
Very nice nga naman.
Thank you po.
Ay naku.
Ano siya, si God pa rin talaga yung ano, talagang God's grace, talagang ano lang po talaga. Hindi na, syempre prayers, God's grace, pero kailangan you need to work hard for it eh. So hindi lang pwedeng alam mo yun, nakaupo ka lang, you have to earn it.
Correct.
So ano lang, humble beginnings po talaga.
Yeah.
Mahirap, mahirap, mahirap.
Oo.
Ako, I can say talagang mahirap. You have to start from scratch. You have to be patient. Tsaka kung ano man yung naging ano mo sa Philippines, talagang ano yun, you have to kalimutan yun.
Kalimutan mo na yun muna. <laughs> Be ready na kalimutan mo.
Ako, opo.
Kasi sometimes naman kino-consider ng iba eh. Case to case po yan. Pero dapat handa kang ano, no?
Opo. Handa mong kainin <laughs> yung pride mo.
Oo.
<laughs> Yun ba yung term?
<laughs>
Parang ganun.
You have to be ano and of course ano rin, ang maganda rin kasi you're sharing those best practices tsaka yung support po.
Oo.
Kasi nung time ko talaga wala akong relatives. Isipin mo dumating kami dito, I have to get my own place. Wala kaming kotse, wala kaming eh, ngayon sabi ko sa wife ko, let's help dun yung mga susunod na generation at ano, yung mga friends ko, at least nakakatulong na kami to pick up them in sa airport, hanap ng place.
Yeah.
Yung alam mo yun, yung ano lang po, yung breaking the chain of ano lang din, maganda yung support din.
Oo.
Pero syempre you have to be ano rin, talagang tulungan mo rin, yung sila sabihan mo rin o yung mga susunod, tulungan mo rin. Kahit pagsundo sa airport and hanap ng place, is malaking tulong na kasi kami talaga, Miss Ina, wala. <laughs>
Oo. Malaking bagay talaga yun sa totoo lang. Napakalaking bagay na meron kang support system dito.
Opo.
Ay, okay. Well, Francis, thank you so much for sharing your story.
Thank you.
Sana maraming ma-inspire, yung mga iba sigurong nafe-feel na down, bakit pa sila lumipat dito dahil nahihirapan, especially in the early stages of their move here.
Thank you, Miss Ina. Yeah. Yeah.
Ano? Sana makatulong ang inyong story para mabuhayan ba sila at hindi mag-lose ng hope.
Yeah.
Okay. Oh, Francis, thanks so much.
Thank you so much.
Oh, guys, that's it for this episode. I'll end this here. I'll see you guys in the next one. Bye! Bye, guys!